Narito na ang Global Daily Mirror News Alert. Ang Philippine Consulate General sa Honolulu nitong Biyernes ay nagsabing hindi pa sila nakakatanggap ng mga ulat tungkol sa mga Pilipinong nasawi sa mga wildfire sa Maui Island ng Hawaii. Sa isang pahayag, sinabi ni Consul Pamela Duria Bailon simula noong August 10, 2023, walang naitalang Pilipinong nasawi. Sa isang advisory na naipost sa Facebook, hinimok ng consulate ang mga Pilipino sa mga lugar na apektado ng wildfire na mag-ingat, lumikas sa kanilang mga tahanan at regular na subaybayan ang mga update mula sa mga lokal na otoridad. 53 individual ang naiulat na namatay dahil sa sunog habang daan-daan pa ang nawawala. Tinatayang 300 bahay ang nawasak. Idineklara na ni US President Joe Biden ang major disaster sa Maui Island. Sinabi ng lokal na pamahalaan ng Taguig City nitong Biyernes na isinasagawa ang paghahanda para sa pagbubukas ng klase sa ilang pampublikong paaralan na inilipat sa dibisyon ng lungsod. Sa isang press release itong Biyernes, sinabi ng Taguig LGU na mayroong 14 na enlisted men's barrios o EMBO Public Schools na inilipat mula sa Department of Education Division ng Makati City patungo sa Division of Taguig Pateros matapos ang desisyon ng Korte Suprema na pumabor sa Taguig kaugnay sa land dispute ng dalawang lungsod. Noong June 2023, tinanggihan ng High Tribunal ang motion ng Makati City Government na humihiling na payagan itong maghain ng pangalawang motion for reconsideration sa territorial dispute nito laban sa Taguig City. Nasa 49.81 billion pesos sa loob ng panukalang 5.768 trillion pesos national budget para sa 2024 ang gagamitin para pondohan ang social pension ng indigent senior citizens sa bansa. Sinabi ni Budget Secretary Amenah Pangandaman na dodoblehin ang budget para sa social pension para sa mga mahihirap na senior citizens sa 49.81 billion pesos para masakop ang tumaas na monthly allowance ng gobyerno na 1,000 pesos para sa mahigit 4 na milyong indigent senior citizens na hindi bahagi ng pension system. Ang RA 11916 o ang Social Pension for Indigent Seniors Act na naging batas noong July 30, 2022 ay opisyal na magdodoble ng buwanang pensyon para sa bawat indigent senior indigent mula 500 pesos hanggang 1,000 pesos.
Kris Aquino may update sa kanyang kalusugan. Ibinahagi ni Kris Aquino sa Instagram na mayroong improvement sa kanyang kalusugan. Nagpasalamat ang Queen of All Media sa kanyang fans na patuloy na nagdarasal para sa kanyang paggaling. Kasalukuyang nasa US si Kris para ipagamot ang kanyang autoimmune diseases.
At yan ang pinakahuling update dala sa inyo ng Global Daily Mirror News Alert. Para sa mga karagdagang update, i-follow at mag-subscribe sa aming social media accounts sa YouTube, Facebook at sa Instagram. Bisitahin din ang www.globaldailymirror.com. Ako po si Ice Martinez. Magandang araw.